one hundred sixteen po lahat. Salamat. Isang chicken burger at isang potato fries. Sandali lang po.
Pagbutihin mo.
<laughs>
Madali lang naman ang trabaho, hindi ba? Nakakapagod nga lang.
Mm, tama ka, nakakapagod nga. Pero kailangan ko magtiyaga. Kahit na medyo malaki ang sweldo ko rito, hindi ko pa rin mababayaran ang utang namin. Pero hanggat kaya ko magtrabaho, hindi magugutom ang pamilya ko. Sulit na rin ang pagod ko.
Tama ka. Laging may pag-asa. Nung una, ayokong isama ka rito. Dahil baka hindi mo makaya ang trabahong ito. Pero sa nakikita ko, mukhang tatagal ka. Laging sinasabi ng kaibigan ko, ang tao raw na masyadong mahina ang loob, pag dumating ang mga problema at wala siyang makasama, imposibleng makaya niya yon. Kaya pasalamat ka, may mga magulang ka pang matatakbuhan. O ano, magpasalamat ka naman dahil marami ka natutunan sa akin.
Malaki ang utang na loob ko sa'yo. Niligtas mo ako at binigyan mo pa ako ng trabaho. Pero yung mga sinabi mo kanina, matagal ko nang alam yun. At para makabawi ako sa'yo, ililibre kita ng ice cream.
Talaga?
Daomingzi? Ano bang ginagawa mo dito? Huwag ka magulo rito!
Tuturo ako ng leksyon ng lalaki yan.
May isang lalaki sa iyong buhay. At habang malapit ka sa kanya, hindi ka mawawala ng problema. Napakawalang hiya mo talaga!
Sino ka ba? Bakit mo ako binalian?
Patay gutom. Si Daomingzi ito kausap mo.
Kahit kailan talaga napakayabang mo!
At ikaw, napakalandi mo. Wala kang pakialam kundi magbilang ng lalaki. Bakit akala mo ba napakaganda mo?
Anong sabi mo?
Para kang prostitute!
Umalis ka na. Napakabilis mo manghusga ng iyong kapwa. Hindi mo ba naiintindihan na magkaibigan lang kami? Talagang napakadumi ng isip mo! Akala mo ba lahat ng tao pwede mong insultuhin? Napakasakit mo magsalita!
Sanchay.
Ayoko na makita ka! Lumayo ka na sa akin!
Sanchay? Sanchay!
Sorry. Kasalanan ko. Hindi ko sinasadya yon. Pero kasi, nagsiselos lang ako kapag malapit ka sa ibang lalaki.
Kailangan mukha kang nakakaawa.
Ayoko nga.
Ano ka ba? Gawin mo!
Gusto kong Gusto ko sanang... Gusto ko sanang humingi ng...
Isang salita na lang.
Bakit ba kailangan ko humingi ng tawad sa mga taong yon? Ayoko nga mag-sorry.
Isipin mo nga ito, binalian mo ng leeg yung kasama niya sa trabaho. At pagkatapos, tinawag mo siyang prostitute. Sino namang matutuwa?
Kung ako si Sanchay, magagalit talaga ako. Hindi tama na tawagin mo siyang prostitute.
Lay, ano bang masasabi mo? Ano ba yan?
Sigurado ako, hindi ka na niya kakausapin.
Bahala siya kung ayaw niya. Wala akong pakialam kung hindi na niya ako pansinin. Isa pa, sa umpisa, ayoko na talaga sa kanya.
Buti pa mag-sorry ka na sa kanya.
Kahit saan natin tignan, ikaw talagang lumalabas na may kasalanan.
Sinabi na ayokong...
Sige na.
San...
Sanchay! May gusto raw sabihin si Ase.
Sanchay, mukhang galit si daomingzi.
Wala akong pakialam. Para sa akin, nakabaon na siya sa lupa.
Parang patay?
Ano pa nga ba? Huwag na natin siya pag-usapan.
Kita mo na.
Salamat. Sana... Meal number six po, ma'am. one hundred sixteen po lahat. Salamat.